Mga idol, nakatikim ka na ba ng marang? Ito guys, yung marang na parang langka. Kapag iyong binuksan yan guys, yung laman. Napakatamis yan guys, at dito guys no, nadaanan namin dito along Talubangi, Kabankalan City mga idol. So ayan mga idol no, napakatamis yan at uh,
So nagtao-tao na gid man ang kwan, ang tubig. Hindi masyado ano. Pare ta sa Talubangi mga idol, tapos diretso na ta pa Kabankalan. Ah, uh, wala siya oh.
Ay, go.
Muning marang.
Patusin ang dulo na
Bibuksan mo kon. Ato, medyo okay okay.
Ay, Santos. Oto ne?
Uy, pay gadi
Luto na na. Basta na siya.
Makaon na gid saya. Gay buliki ko bito.
Dire, dire abreo. Budlay na. Alang alang ko niyo.
Ari. Amo ne?
Yun.
Hmm, duway man ni masyado unod.
Wala man yung mga unod ng marang mo ni.
Ara sa panit tagpili.
Hallelujah.
Pila kabilog. Diyos ko, Panginoon ko.
Shoutout nga pala dyan guys sa nanay ko. Ayan guys no, enjoy na enjoy din siya sa ating mukbang guys no, kasama yung aking kapatid. <laughs> So ayan mga idol, dito lang sa gilid ng bahay namin guys no, kaya binuksan natin yan guys. Napakarami din pala ng laman ng iba naming nabili. By the way guys no, ito yung marang guys, napakatamis siya na para siyang uh, kamansi or langka yan guys no.
Kamis. Ano yung marang sa Negros na barato kaayo?
Pero yan yung kanyang laman. So kung hindi ka pa nakatikim yan mga idol, maaari mo yung tikman.
Huh? Mm.
Napakasarap yan. At dito sa Pilipinas guys, makikita mo kung saan saang lugar lamang yan.
Kamis.
Sobrang mura na po yun mga idol.
Mm.
Alam mo mga idol, magkano lang yan?
Mm.
twenty pesos hanggang twenty-five lang yung isang piraso. At ang dami na niyan ng kanyang laman or dyan guys no, sa buto.
Sarap. Mm.
Yan. So hindi lang yan mga idol, meron din tayo dyan suha guys no. Yan, nakuha natin yan sa likod ng bahay namin. Yan guys, meron din tayong puno. At yan guys yung ating iba pang marang, uh, actually medyo overripe na po siya. Alright guys, thank you for watching mga idol. Mabuhay ang mga taga-Kabangkalanon Ilog Nonda. Shoutout yan sa inyong tanan. Mayong hapon and thank you for watching guys. Please follow for more. Bye bye.